Hi guys! Tara samahan niyo akong saksihan kung gaano kasipag tong 22 years old na to na nagtitinda ng pastil para may pang-tuition, makatulong sa pamilya, at dahil sa sobrang mura, 10 pesos lang kaya everyday sold out siya. Ito si Yuan na may-ari nitong pastil sa Dapits na located sa may Dapitan Street corner Halcon Street, Quezon City. Napanood ko siya kay AJTV Vlog and sobrang natouch yung puso ko. Nabilib din ako sa sipag at dedikasyon niya makapagtapos ng pag-aaral dahil lahat ng to ginagawa niya para may pang-tuition lang siya. Kahit anong mangyari daw kasi priority niya at may make sure niya na makakapagtapos siya ng college. Hindi man niya responsibilidad ang paaralin ng sarili niya, pero para tulong na rin daw sa pamilya niya para maiahon niya sa kahirapan. Sobrang laking pangarap ang meron si Yuan. If ever daw kasi makapagtapos na siya ng pag-aaral, siya yung kauna-unahang nakapagtapos ng pag-aaral sa pamilya niya. Grabe, sobrang inspiring nung kasipagan niya. Sure ako, proud na proud yung magulang niya sa kanya.
Tansyado mo na, no?
Opo, tatanong sila, "Ano sukat ng dahon niyo?" Kamay, nakaganyan ta's ginugupit ko lang.
<laughs> Kabisado na lang, eh. Wala na sukat-sukat, basta tansya.
Opo, wala, pabilisan na lang.
100 pieces nga ng pastil daw yung ginagawa niya everyday. Pero minsan, 70 plus lang daw yung nilalabas niya dahil may mga nakapag-advance order na daw sa kanya. O diba, grabe yung diskarte niya. At ang pinakamarami daw niyang nagawa, 200 pieces. Kaya ngayon, after niya maluto lahat at mapak, pupuntahan niya na yung pwesto niya na hindi rin naman kalayuan sa bahay nila. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, wag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, itry natin tong pastil na tinitinda ng 22 years old lang para may pang-tuition siya. Gusto niya kasi makapagtapos ng pag-aaral, pero dahil kapos, ayan, nagtitinda siya ng pastil. Di ba napakasipag, nakakabilib? At yung tinitinda niyang pastil, 10 pesos lang, guys. So kasalukuyan, nag-stop siya ng pag-aaral. Ayan, kaya nagtitinda din siya dahil nag-iipon siya para may pang-tuition siya. At para rin makatulong sa pamilya. 10 pesos lang to, guys. With love, niluluto. <laughs> Mainit-init pa. May konting kick ng anghang. Masarap din siya, ah. Hindi siya yung authentic na pastil na matatry mo sa Quiapo. Kasi natry ko ng pastil sa Quiapo, eh, di ba? Many times ko na natry yung pastil doon. Pero close enough. Masarap din, ha? 10 pesos lang, eh, di ba? Saan makakarating yung 10 pesos mo? Tsaka bukod doon, nakatulong ka pa sa gustong mag-aral. Di ba? 10 pesos lang. Busog ka rin naman. Masarap din naman yung kakainin mo. Di ba? So ngayon, try naman natin may chili sauce.
Ito pa po.
Tapos, guys, ang ginagawa niya, 100 pieces ng pastil sa isang araw. At nasosold out yun. Yun na yung pinakamahina niya. Yun yung sa ordinary day, 100 pieces. Ang pinakamalakas na ginawa niya, 200 pieces na benta na sa isang araw. Sa hapon lang yun, ah. Minsan mabilis siya ma-sold out kasi may nagbubultong bili sa kanya. Paano hindi ka mabibilib? Nung ako 22 years old, puro ko kalokohan. <laughs> Puro bulakbol, puro gimmick. Siya nagtatrabaho para pang tuition. Yun ang nakakatuwa eh. Yun yung masarap tulungan. Nagsisipag talaga. Kita mo yung paghihirap. Sakto lang ang anghang niya. Sarap. Nag-level up pa yung sarap niya nung maanghang. Masarap na kanina, nung light lang yung anghang, naku, mas sumarap pa nung maraming anghang. Masarap. Panalo to. Eto, ilan laman na itong box mo?
75 po yan, ma'am.
75, tapos meron ka pa isa.
Hindi na po, yan lang po. Isang, opo, yan pa lang po kasi yung nalalabas.
Ah, yan na to.
Para po kasi yung ulam doon, sa order na po yun sa iba. Kasi po yung may bulk orders po po.
Ah, kasi may umorder pa iba. So, 75, magkano to?
Bale, times 10. 75 plus 0, 750. Add mo lang yung 0.
750 yung total. O sige, bili na lang namin lahat.
Wag. <laughs> Wag po. <laughs>
Bibili na namin lahat.
Oh, sige po, sige po. Salamat.
Ayan, sige. Ay, hindi.
Thank you po.
Ano na lang, ganito na lang.
Bawas na yun, ma'am. Okay lang po ba? Kasi may bumili na. Bali 5, 70 na lang.
Hindi, sige. Tabi mo na lang yan.
Ah, sige. <laughs>
Tapos, para ito mapagkakitaan mo pa, mapabenta mo pa.
Ay, sige po, ma'am. Thank you po.
Sige, kasi para sa tuition mo, makaipon ka, di ba, nag-iipon?
<laughs> Salamat. Opo. Opo, salamat po. Thank you. Yun nga, ma'am. Nagtrabaho as fast food crew dyan po sa UST. Then, nagsisave ako ng pang tuition. Nasaktuhan pa ng walang trabaho yung mother ko, tsaka yung lola ko. Kaya talagang wala akong masyado nasisave. Kumbaga parang nagtatrabaho lang ako para mag-save tsaka mag-ambag sa bahay. Siguro, hindi ako gumagastos sa iba ngayon. Like, talagang school talaga ako ng school.
Priority mo yung school.
Biro mo to cellphone na to, nakailang LCD na to, nakalima na. Tagal na to, 2021 pa ata. Tapos naka-iPhone 5 na ako. Then hanggat may pera ako, pero hindi ako nag-upgrade. Kasi hanggat maaari, may pambabaon ko sa pasukan, yun na yun. Kasi mas mahirap magsabay ng tinda na walang baon. At least yun, parang advance.
Tama.
Ayun lang. So, parang nakakatuwa lang kasi yung sa edad ko, parang iba yung takbo. Nakatulong na lang din siguro yung ano, sitwasyon namin sa bahay. Medyo personal pero isa ring inspiration kasi wala akong pagkain talaga.
Gigising ka, ano, ni ultimo bigas, wala. Hirap, hirap talaga. Hanggat maaari, one meal a day lang para makatipid. Sa breakfast na ako mag-high, tapos bahala na sa buong maghapon. Bali, yung pinakatipid ko na na pagkain siguro na kain ko, ano, tinapay na tigta 10, tapos, alam niyo po yung Choco Mucho, chocolate, papalaman ko lang yun. Actually, nakita yun sa video eh. Yung last, last, matagal ng video. Ay, yung pa isa, ito yung parang the best na ano. Ayaw kasing maranasan ng anak ko yung naranasan ko ngayon.
Hmm.
Ayun lang.
Yes, tama.
Tsaka ito pala maganda. Sa college kasi ako pala magka-college sa amin. Sa family namin. Hanggat yung simulat lolo't lola, ako pala magka-college. Ako pala. Hindi, sure naman akong gagraduate. Alam ko.
Oo.
Gusto ko sa akin mapuputol. Kasi ayaw ko talaga.
Siyempre. Sa'yo magsisimula ang pagyaman ng angkan mo, di ba?
Oo.
Next generation sa'yo.
Gusto ko, tinulungan lang talaga ako nung nasa taas. Kaya, nung pagtinda ko doon, bigla akong nagkaroon ng pwesto ah. Unang taon yon, unang risk ko yon, nag-click agad. So, ayun. Ala lang, thankful lang din talaga ako sa nangyayari.
Oh, yan. Number one yan. Gratitude.